Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, pagkatalo ni Veena dito sa Miss Universe Thailand. Ano ang dahilan? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre, sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre, usapang Miss Universe Thailand tayo ngayon. So, alam ko maraming nadismaya sa resulta dahil sa hindi pagkapanalo ni Veena dito sa Miss Universe Thailand twenty twenty-three nung nakaraan gabi. To be honest, yung Team Veena talaga, yung simula pa lang ng pageant, talaga mararamdaman mo yung pagiging alive nila, yung grabe, ang dami nila, kalat sila doon sa loob ng M C C Hall. At masasabi ko, iba talaga ang supporter ni Veena. Sobrang umuulan ng todo-todo. Pero syempre, nadismaya sila dahil ang resulta ng Miss Universe Thailand ay hindi napunta kay Veena ang pagkapanalo dahil si Veena ay nauwi sa second runner-up. Natatandaan ko, lumaban si Veena dito sa Miss Universe Thailand noong twenty eighteen at nasundan to noong twenty twenty at syempre ito na yung pangatlong pagkakataon na join siya uli. Noong twenty eighteen, nakita na natin na talagang potential ito si Veena pagdating sa entablado, yung caliber niya talaga. Talaga masasabi ko naman, oh my God, iba ang ipinapakita ni Veena talaga pagdating sa entablado ng Miss Universe. Kaya naman noong twenty eighteen ay nag third runner-up itong si, ano, si Veena. Noong twenty twenty, bumalik si Veena para mag-compete uli dito sa Miss Universe Thailand at nag-first runner-up naman ito. Dahil nga sa caliber na meron siya, styling na pasabog, ay masasabi ko naman ibang level talaga ang ipinapakita ni Veena. At napatunayan niya yan noong itong coronation noong twenty twenty-three dito sa Miss Universe. Talagang masasabi ko remarkable performance na kay Veena yon. Yung tipong talagang Grabe. Level, caliber, pero walang corona. O, di ba? So, si Veena talaga yung masasabi ko na sayang, sayang na kandidata na hindi makakapag-compete kahit kailanman dito sa international pageant. Dahil si Veena gusto lang talaga niyang makarating ay sa Miss Universe. Ewan ko ba kung bakit hindi siya sumasali sa ibang pageant. Pwede naman siya sa Supranational. Sana noon. Pwede din naman siya sa Miss Grand. So, hindi ko alam kung bakit Miss Universe ang pinagpipilitan niya. Eh, ayaw nga sa kanya ng universe, di ba? So, yun. So, yun lang yung nakikita ko na parang sayang kasi kung tutuusin kasi alam mo naman na pwede itong sumali sa ibang pageant na pwede siyang manalo at pwede siyang maipadala sa ibang ano, sa ibang international pageant. At the same time, pwede siyang makapag-uwi ng corona sa international pageant kung tutuusin. Pero kasi si Veena kasi, pinagpipilitan niya rin yung sarili niya sa Miss Universe. O, di ba? So, yon. So, ako kasi kung ayaw sa'yo ng universe, hindi pumunta ka sa world. Kung ayaw sa'yo ng world, pumunta ka sa Supra. Ang daming pageant na alam mo yon kung saan pwede ka talagang sumali. Kahit nga sa Miss Grand, mananalo to kung tutuusin eh. At saka baka siya pa ang kauna-unahang mag-uwi ng corona from Miss Grand International, di ba? Make it history. So, alam nyo sa totoo lang, wala namang problema doon sa galawan niya eh. Walang problema doon sa ipinapakita niyang atake pagdating sa entablado, sa styling, sa mga pasabog niya, sa mga paandar niya. Talagang lahat yan nagwo-work. Kung iisipin mo, dahil nakakarating naman siya sa dulo ng competition eh, ang isa sa mga nagiging problema talaga kung bakit hindi na nanalo itong si Veena at lalo-lalo na itong huling laban niya dito sa Miss Universe ay yung kanyang communication skills. Yes. Ayun yung unang-unang nakikita ko na dahilan kung bakit hindi siya nananalo dahil yung kanyang communication skills ay hindi ganun kapalo laban sa ibang kandidata. Kasi sa tuwing lalaban si Veena sa competition, meron siyang nakakatapat na mas better. Kahit sabihin pa natin si Veena ay confident, lalo na pagdating sa mga galawan, kahit nga kung paano siya sumagot ng Q and A ay makikita mo naman yung kumpiyansa niya sa sarili niya. Kaya lang kasi, sa totoo lang, meron talaga siyang kahinaan. Ayun nga ang kanyang communication skills na nakakabog ng ibang kandidata. At the same time kasi, si Veena hindi siya ganong kabihasa pagdating sa lingwaheng English. Mas magaling siyang magpasatay at saka mag-Indian. Pero pagdating sa pagsalita ng English, ayun, doon siya nakakabog ng ibang kandidata. Kasi yung ibang mga sumasali sa pageant na nasasalihan niya ay talaga namang grabe kumuda pagdating sa Inglisan. So yon yung kumbaga dun siya talaga natatalo. At saka the way kung paano mag-isip nung nakakal-, yung mga nakakalaban niya. So doon nakukulangan talaga si Veena doon sa mga parting yon, yung kanyang communication skills, ganon. So yun nga, sabi nga ganon, ibinigay naman niya ang lahat ng kanyang makakaya pero hindi sapat dahil kulang. So I think nagkulang siya pagdating sa communication skills. Kaya hindi siya nananalo sa bawat pageant na sinasalihan niya dito sa Miss Universe Philippines. Ah, Miss Universe Thailand. Yes. Ayun yung mga nakikita kong dahilan. And then, isa din sa mga kinukonsider ko, syempre, nagkakaroon siya ng matinding katapat dito sa competition na magaling magsalita, na laging napipili more than sa kanya. Kasi para sa akin, given naman ang Miss Universe eh, kumbaga parang, sige, lumaban ka as long kaya mo and then i-place mo ang sarili mo. Kaya nga, di ba, na nagpapapasok sila ng transgender kasi anytime pwede din naman manalo ang transgender. Nagpapapasok sila ng married woman kasi anytime pwede din naman talaga manalo ang married woman. Basta complete package ka sa competition. Kasi at the end of the story, kung talagang magaling ka, mananalo ka dito sa competition ng Miss Universe, di ba? So yun yung nakikita kong dahilan kung bakit nalalaglag itong si Veena sa competition ng Miss Universe Thailand. Yung kanyang communication skills kasi hindi sapat para maging strong contender talaga doon sa kalaban niya na lumalahok din. So, laging nagkakaroon siya ng katapat na mas matindi. Pero kung wala, I think mananalo. Ang tanong, papayag ba ang Thailand na magpadala talaga ng isang purong India na nationality ay Thailand? So, isa rin yun sa mga titignan natin dahilan kasi sa, sa totoo lang, kung titignan mo yung dahilan, eh, marami nga pumapasok dito na may mga mixed blood pero may dugong Thai pa din at the end of the story. So, yon. So, kaya guys, ayun yung mga nakikita kong dahilan kung bakit hindi na nanalo itong si Veena dito sa competition ng Miss Universe Thailand. Sumali si Veena sa mga national pageant, I think hindi na. Kasi napatunayan naman na ni Veena sa sarili niya yung galing na meron siya. Kahit hindi naman siya nag-title eh, magaling pa rin ang isang Veena. At yun ang nakatatak sa mata ng mga tao. So, ang natutunan ko lang dito is not only about yung galing kasi sa, sa pasarela, galing sa styling, or kung ano yung gown na sinusuot mo. It's about kasi yung kabuuan ng isang pagkababae mo, kung paano ka ba magiging ka-inspired, inspired talaga sa lahat. Kasi meron kasi mga galawan na hindi authentic. May mga galawan kasi na nakikita talaga yan sa puso ng tao at kung paano siya magsalita, Yung humbleness na tinatawag, eh, doon mo makikita yan. Actually, nung laban naman nila nung ano, eh, ibinigay naman ni Veena ang lahat ng kanyang makakaya. Kasi kung papansinin mo ng preliminary competition, yung energy na ibinigay niya, doon niya ipinakita na you have to know how to pick. Ayun. So, ako hindi yun eh. Yung kumbaga, you have to know how to speak. Kasi yun yung importante para mabuo ka sa isang competition. Kumbaga, para matawag ka na total package. Magaling ka na sa orahan, magaling ka na sa pasarela, magaling yung styling mo, at the same time, magaling ka magsalita. At, at sa mga interview nila with Veena at saka si Anntonia, itong pagkatapos ng Miss Universe, Universe Thailand, makikita mo naman kung gaano kagaling si Anntonia magsalita. And then I think convincido naman itong si Veena na ah, okay, siya yung na nagi, siya na yung dapat talagang maging Miss Universe Thailand. Kasi kung paano nga naman magsalita, eh talaga naman palong-palo. At kung paano naman talaga mag-deliver ng mga sinasabi niya, eh doon talaga jackpot ang Thailand. Sa ngayon, nakikita ko na magaling, magaling yung napili nilang winner para dito sa Miss Universe Thailand. And then, of course, nakakalungkot kay Veena kasi parang ito na yata yung huling laban niya eh. Kasi wala na, di ba? Game over na siya. So, sayang, sayang, nandoon yung panghihinayang. Pero, maniwala ka na ginawa naman niya yung kanyang makakaya sa competition ng Miss Universe. So, ang nakikita kong dahilan dyan, communication skills, kung bakit siya naliligwak, and then at the same time, yung pagiging Thai nationality niya na hindi one hundred percent talaga. Siyempre, dagdag pa natin na dahilan, syempre, yung nakakaroon siya, yung kumbaga hindi talaga niya luck, kasi nagkakaroon siya ng mga, ano tawag dito, ng mga kalaban na ano, na much better pagdating sa communication skills. Kaya napipili ng mga hurado, di ba? So kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga tinatalakay natin ngayon? Tingin ba ninyo, ano nga ba ang dahilan kung bakit hindi nananalo itong si Veena sa bawat laban niya dito sa Miss Universe? Naniniwala din ba kayo na hindi niya talaga kapalaran ng maging isang Miss Universe? Dapat pa ba siyang sumali sa iba pang pageant? Tingin ninyo guys, please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yun guys, guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, syempre sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin syempre yung notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and always think positive. Sabi nga walang imposible sa itaas, manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. Paalam! Thank you guys!